Luto tayo ng adobong sitaw. Gisa muna natin yung sibuyas, bawang. Tapos pag nag-brown na, lagay na natin yung ating giniling na karne. Yan. Ihalo-halo lang natin yan. Pag na-mix na, lagyan ng konting ah, paminta, ground pepper, rice wine. Yan. Rice wine yun nilagay ko. Lagyan ng kaunting ah, ground pepper, paminta, saka soy sauce. Yan, halo-haluin lang natin. Saka ilagay yung sitaw. Yan na siya mga lalabs. Lagay na natin yung sitaw. Ihalo lang natin siya. Pag malapit, uh, lagyan ulit ng soy sauce. Tapos pag malapit ng maluto, pagluto na yan, saka lagyan ng suka. Kasi pag hindi pa luto at nilagyan na yan ng suka, matigas na siya, mahirap kumsyal sa Ilocano, mahirap na siyang lumambot. Kaya yan, lagyan na natin siya ng suka. Yan, apple vinegar yan. Sarap na siya mga lalabs. Luto na ang ating sitaw, adobong sitaw. Yummy, yummy.